Gumagawa siya ng pugad, mga kaurag. Oh. Gumagawa ng pugad eh. Kasi napakababa ng puno. Yun oh. Ayun yung asawa oh, gumagalaw oh. Oh, ayun. Yan yung asawa. Maya ata to, Maya. Maya, napakababa ng puno, napakababa ng pwesto nilang ano, gumawa ng pugad. Oh. Nasa simbahan eh.
Malapit nang mapisa yung itlog ng kalapati ko, mga kalapatids. <laughs> Hinihintay ko na lang siguro mga ano na lang ata, mga 4 days ata o 5 days. Magpipisa na yun, mga kalapatids. Kaya excited na akong makita yung sisiw nila, mga kalapatids. Update ko ulit kayo sa aking alagang kalapati. Tapos sa alaga din ni Boy na kalapati, yung kaibigan ko. Update update lang tayo, mga kalapatids. Maraming salamat. Bye. Ay, wag niyo nga po palang kalimutan, subscribe po kayo sa aking YouTube channel, Kaurag Vlog on YouTube. Salamat po.